Yan, nagki-clearing sila ulit, mga kalisen, sa ating kalsada upang matanggal ang mga kalat na tinanggal nila, mga punong kahoy, at mahalaga naman talaga na i-clearing nila bago dumating ang rainy season, ika nga. So nakikita nyo, busy-busy yung ating mga trabahador. Ayan, so may ginagamit silang backhoe para matanggal, pang sungkit nila sa mga natanggal na mga tangkay ng mga kaimito. Ayan, so nakikita nyo, ang dami nang dumadaan dito talaga. At sobrang minsan matraffic na rin gawa ng ginagawa nilang widening road at ano na, makikita mo dito na talaga maglabasan ang mga biyahero balang araw kasi ito yung national highway dito sa aming lugar. Ayan, so nakikita nyo traffic na traffic, pero ganun pa man hindi yan ang hadlang upang ipagpatuloy, hindi nila ipagpatuloy yung kanilang mga sinimulan na gawin ng ating mga mahal na mga trabahador. Ayan, so para rin sa ikakaganda, ikakabuti ng ating mga biyahero balang araw. Ayan, dahil maluwang na po yung ating kalsada at nagsisidatingan na yung ating mga biyahero. Ayan, hindi lang dito sa bayan ng Victoria Tarlac ang makikinabang ito, bagkus pakinabangan lahat natin ito, lalong-lalo na sa mga nagbibiyahe araw-araw, mga kalisen. So ayan na nga, dinadampot na nila yung pinutol nila dyan na kung hindi ako nagkakamali, ito ay yung tinatawag na parang ano to, kahoy ng banaba. Oo, kahoy ng banaba. So nakikita nyo doon, kahoy ng banaba yung kanilang mga dinadampot para matanggal na nila at maipagpatuloy na nila yung kanilang ginagawang widening dito sa kalsada, mga kalisen. So ayan na nga, kung napapansin nyo, mayroong mga bato dyan na tinatanggal. Syempre, nung inaano nila, yung widening natin dito ay mayroong mga bato-bato. So nakikita nyo, pumapaikot na yung ating backhoe dahil sa tingin ko dito mayroong sasalubong na yung dump truck na kung saan doon nila ilagay. Ayan, oh.
So, ayan naman yung ating mga paninda, mga kalisen, dito sa Escabic. Medyo, ano nga, makulimlim yung panahon. So, ayan, tuloy pa rin tayo dito. Ayan, ngayon lang tayo ulit nakapag-update sa Escabic Marketing. Ayan na po. Ito pala, nilagay ko na sa ating paglagyan ng plastic para hindi na siya maalikabuhan. Ito ay nagkakahalaga ng 80 pesos each. Ayan. So, andito na yung mga produkto ng Escabic. Ayan, yung polvoron, isa na lang siya. Ayan, mag-isa na lang yung polvoron. Ito yung hindi na, ano, hindi nabibenta. Hindi ko alam. Tsaka itong gummy. Ayan, guys. Sa mga nagtatanong po ng OptiJuice, ito po. Yung OptiJuice namin, ayan, yung OptiJuice namin ay 350 pesos. Ayan, nagpapa-shipping tayo, guys. Ayan, makipag-ugnayan lang po kayo sa aking Facebook page, Unofficial YANNI Vlog, o kayo sa aking personal Facebook account. Ayan, guys, oh. Medyo makulimlim ang kalangitan. So, bumabalik na naman yung ating backhoe. Ayan, yung ating backhoe, bumabalik na naman. Kaya hindi ko na ilalabas yung ating mga damit dito kasi nga sobrang alikabok. Ayan, nililinisan niya. Kasi bago nila ibuhos yung semento dyan, yung semento naman na nilalagay nila, no, madali lang matuyo yun, mga kalisen. Kasi may parang gamot na nilalagay sila. Ayan, lalo na ngayon, medyo makulimlim na tila may banta ng pag-ulan. So siguro talagang tinatapos na nila para lang maayos yung kanilang widening. Ayan. So, bilib ka rin, no, yung nagmamaneho nitong backhoe. Ayan, no. Siya lahat yung nag-ooperate sa ating napapanood na backhoe ngayon. Makikita nyo kung paano niya i-operate yung backhoe. Ayan, no. Grabe.
So, ayan lamang, mga kalisen, yung ating update sa ating eskabik at saka yung ating kalsada na rin dahil nga highway po kami. Hello! Ayan, mayroon tayong ka-listeners na dumadaan dito. So, bye from now, mga kalisen. Hope to see you again on my next vlog. This is Inday Yani, ang reyna ng inyong mga tahanan. Maraming salamat po sa mga nagmamahal sa ating mga The Felicitas and Team Tarukoy. Ayan, abang-abang lang kayo sa aking pag-reveal ng kanilang mga pangalan. Bye-bye!